Yan, good morning mga kalikot. So, may pa-check up dito. Yan, sa katropa natin. So, yun. Yung may-ari. Ah, nagpalit siya ng bagong ignition key, ignition switch. So, ito nabili sa TikTok. Yan, sa online. Nga lamang may uh, lispalinghado, factory defect siguro. Yan, hindi rin napagana. Dahil itong motor na to ay battery operated, so pag walang uh, supply itong ating accessories wire, itong black, hindi natin papaandar. At the same time, wala lahat ng mga ilaw. Yan, pinakita rito. So ito yung sira, tapos ito yung bagong pinalit. Yung pag troubleshoot ko, yun nga, may depekto tong susian. So kapag sinusi mo pa ganyan, eh, hindi mag hindi masupply ng positive yung kanyang accessories wire. So pag sinagad mo tong susian, iilaw na yung kanyang ayun, voltmeter. Yeah. So mula nang kinabit, hindi man nagamit tong motor dahil nga dispalingado tong uh, susi na nabili sa online sa TikTok. Ano yung card mo? Yung seller mo? So yan, M R P Office Store. So shout out sa M R P Office Store. So yan, uh, factory defect yung kanyang ignition switch. So yan na yun. Hindi siya mag-activate pagka hindi man sinagad. Yan. So dahil wala tayong mabilihan na susian para magamit yung motor, rerekta natin itong galing sa positive ng ating battery, itong positive wire, tapos itong accessories wire. Yan, pagdidikitin lang natin yan para magamit itong motor. So rerekta natin para magamit, mapaandar yung motor. At the same time yung mga ilaw, mga busina, mga gamit. Ito lang pagdidikitin natin. So mga kalikot, nirekta na natin yung positive sa accessories wire. So papaandar na yung motor nito, tsaka yung mga ilaw, busina, papaandar. Paandar yung mga. Kanina di mapaandar dahil dispalingado nga yung susian. Busina, be. Busina nga. Ayun, may ilaw na. Ayun. So, nirekta lang natin kasi wala tayong makuha ng susian. Ayun. Shout out dun sa TikTok uh, store na nabilan ng susian. Dispalingado po. Ayan. Yun lang, okay na to. Okay, may-ari siya yung may-ari ng console. Ano masasabi, idol?
Thank you, boss.
Ayun. <laughs> Yan, medyo mahiyain. Yan, okay na yan. Thank you.